Hey guys, welcome back, back, back to our channel! For today's <laughs> video, we are in ano ba, Mom? Göteborg? <laughs>
<laughs> Nasaan tayo?
Sweden.
<laughs> Saan sa Sweden?
<laughs> Gothenburg.
<laughs> Gothenburg! <laughs> Tama ba yun, Bo? Ano bang ano tama sa English?
Ayoko. Göteborg.
Ha?
Göteborg.
Gothenburg.
Gothenburg. <laughs> Basta yon, nandito kami sa <laughs> Long
Gothenburg.
Här, här.
drive. But first, breakfast sa...
McDo.
Ayan, nag-request agad si Shay, magugutom daw siya, kaya mag-breakfast muna daw kami. Toast with ham and cheese. Si Shay, favorite niya ay...
Yung may bacon.
Oh, yung may bacon. Pero sana may Jollibee dito. Gusto ko yung ano, pancake sa Jollibee na miss ko. Pero ito yung favorite namin breakfast sa McDo. Ayoko ng McDo pero breakfast gusto ko siya. Di ba, Shay? Tapos gusto ko yung Burger King na hamburger kaysa sa McDo. Pero breakfast, okay na okay. Tara, kain! Lipat kotse. Hi, Sandra!
Du kan
Say hi, Sandra!
Hi.
Ganda.
Scandinavian.
Long drive kami. Di ba, Sandra? See ya, Sandra.
Ja.
<laughs> Hindi kasi nakakaintindi si Sandra ng Tagalog. Oo, magpinsan si Shay tsaka si Sandra. Ah. Turuan natin si Sandra magtagalog.
Pero, pero mga <laughs>
Oo, sige. Sandra, biskas na Tagalog, ha? <laughs> Good luck. Good luck sa akin.
Isa.
Dalawa.
Dalawa.
Tatlo.
Tatlo.
Apat.
Apat.
Lima.
Lima.
<laughs> Isa pa. Hanggang ten. Isa.
Isa.
Oh. Dalawa.
Dua. Tatlo. Um, apat.
Apat. Li.
Lima.
Oh. Marunong na si Sandra one to five. Tagalog one oh one.
Opo.
<laughs> This is our room. Ang ganda ng room. Pati yung view, ang ganda. Ayan, yung view namin sa room. Pwedeng lumabas dito. Ayan dyan. Mahirap lang siyang buksan.
Oh, hindi ko kayang buksan. <laughs> Yan o, ang ganda. Tapos may kainan na dyan sa ibaba. So nice! Ang ganda rin ng C R, oh. Nice. Ang linis lang niya. Malinis talaga siya, pero malinis tignan yung C R. Ah, ang gulo. <laughs> Ang gulo. <laughs> Eto na. Ang gustong-gusto ni Shay. Ayan, ayan. Tuwan-tuwa na yan. <laughs> Kagabi pa yan. Ako. Eto na siya. K F C. Yours. K F C. Wala lang gravy. Tapos itong rice. Walang gravy. Tsaka rice. Yummers. Influence ni Shay. Oh. Ayan, may pag-glitter si Sandra. Tuwan-tuwa sa makeup. Oh. <laughs> Nakapag-shopping na tong dalawang to. Ito si Shay. Nakuha niya na yung gusto niya. Si Sandra din, may shopping. Pero umuulan. Pupunta muna kami sa hotel. Tapos mamaya kain kami ng Korean barbecue. Yummer! Girls bonding! Ito, maglilipat siya ng room. Doon siya sa kay Cliff, sa kapatid niya. Tapos kami tatlo dito sa room. Diba?
Babu.
Babush! Oh, inaayusan ni Shay si Sandra. Nakapag-shopping tong dalawang to eh. Haba ng hair! Smile! <laughs> Kung Fu fighting! Woo! <laughs> Ta-na-na-na-na! Woo! <laughs> Ta-na-na-na! Woo! <laughs>
Uh, let's see.
Og jeg kan vise for meg.
Er disse good, disse her? Er de?
Ah.
Ja,
Tuwan-tuwa. Oh my God, Sandra. <laughs>
Mm.
Wow!
Du sa jo du var mett.
Heaven!
Hei.
<laughs>
Hei, Sandra.
Pabitin. <laughs>
En liten bamse. Og kjærlighet!
Ito rin.
Det er så kjempestor kjærlighet.
Heaven! Tapos sa Korean barbecue na busog. Umuulan, grabe. <laughs> Napupunta lahat sa mukha ko. Ang daming nakain ni Sandra. Oh my God. Nakaano siya? One and a half rice.
One and a half bowl of rice.
Oh, bowl of rice. Wow. Uy. <laughs> Oh. Tapos, <laughs> yun na nga. <laughs> Tapos si Shay din, naka one and a half din ng rice. Tapos madaming siya nakain na grill meat.
Beef.
Beef. O, diba? May pawagyu kami kanina. Busog. Nabusog no. Yeah. Ikaw, sarap?
Sarap.
Oh. <laughs> Matututo ng Tagalog sa amin. Sarap! Uy. <laughs> Tagal na tapos yung Valentine's, pero dito meron pa rin pa heart.
Er det ikke våt?
<laughs> Yung dalawa, oh. <laughs>
Yep.
It was a long day. Napagod kami sa biyahe. Three hours and a half yung biyahe natin na Shay. Si Shay nakatulog kanina, tapos ako nakatulog na konti. Si Sandra hindi siya natulog. Tapos nag-shopping kami, kumain kami. Pagod na? So matutulog na kami. It's almost...
twelve p m.
Oo, ay hindi kita. It's almost twelve A M na. So ito, si Sandra, first time niya nagpuyat at first time namin siya makasamang matulog. Finally, pumayag rin siya na talagang girls bonding kami. So, that's it for today. Good night! See you again tomorrow. Good night, girls!
Good night.
<laughs> Basta Sandra? Good night!
Good night.
Good night! Good morning! We're getting ready for breakfast. Nag-aayusan ulit yung dalawa dun, no? Hindi ako nakatulog! Oh my gosh! I don't know why. Hindi ako nakatulog. Tapos naligo agad ako pagkagising ko. So, mukhang fresh. <laughs> Gutom na ako. Kain muna kami ng breakfast. Waffles! Good morning. First attempt. Ang pangit ng gawa namin ni Shay.
Tama na yan.
<laughs>
<laughs> Meron namin.
Tapos tinuruan kami. Oh, eto na. Doing our makeup. Mm. Si baby girl. Oh. Dapat magano kami ngayon eh. Uh, makeup. Makeup video kami ni Shay. Pero wala kaming mapaglagyan ng camera tsaka walang enough space dito sa room. Yan na lang. Nagko-concealer ako ngayon. Like that. Kita ba? Ang liwanag dito sa side ko, babe. Oo, kasi ito. Uy. <laughs> Oh, ito oh. Kilay. Kapalan mo yung kilay mo ng konti. One-liner lang yung kilay mo eh. Last day na namin dito. Nag-ayos lang kami tapos check out kami. Magpapa earrings si Shay, isa pa. Tigisa ka ba?
Mm.
Tigisa siya, earrings. Tapos si Sandra din. Oh, nilagyan ko ng blush on yan. Where's the blush on? Ganda! Ito, hindi pa tapos. I'm almost ready. Mm. Mukhang maaga matututo mag-makeup si Sandra Bells. Ganda, oh. <laughs> Robot vacuum. Oy, oy, oy. Ah, may sensor. Galing. Diyan kami nag-breakfast kanina. Ang ganda ng view. Tapos, dyan kami sa bar kagabi. Iiwanan na nila ako. Bye! Hi!
Everybody wants to come from
Oh.
Go again.
Are you ready, girl? Oo, ikaw. Huwag ka iyak. <laughs> Ulit. Uy. Hawak kamay daw, bu.
Så illa en gång.
Pinagpapawisan yung kamay.
San? <laughs> Yay! <laughs> Thank you, Bumin! Nag-request lang ako ng K F C and namili kami ng tatlong buckets. Dalawang original and one
Kanin na lang kulang.
hot. <laughs>
Kanin, kanin.
Inaya ko siya. Sabi ko gusto kong kumain ng K F C. Tapos, sabi niya, okay, tara! Tapos, kumain kami kahapon. Ngayon, may tatlong buckets kaming iuwi. Gagawa na lang ako ng gravy. Tapos, may rice. Sarap. Excited na ako.
Basahin ka na kay Sean.
<laughs> Nagsaing na daw si Sean. Hindi namin kasama si Sean kasi nasa cabin sila kasama ng girlfriend niya and yung mga pinsan ng girlfriend niya. So, nag-out of town tour sila. Yeah. Kaya hindi siya kasama ngayon, kami lang. Pero excited ako sa K F C. Ang bango, oh my God. Chicken burger ng K F C. What's that? Fries and chicken. Ano ba yung chicken balls?
Mm, popcorn chicken.
Um, ah, popcorn chicken yung kinain nila. Mm, crispy. Sarap. Gumawa ko ng gravy. Siyempre, walang gravy dun eh sa K F C. So, yan. Gumawa ko ng gravy. Nagprito din ako ng hotdog. Yummers. Tapos, nasa air fryer ang chicken K F C. Ginagawa kong crispy. Ayun si Shay, nag-aahin na siya. Yes! Two minutes na lang, tapos na! Ayan na, si Kuya nandito na. Siyempre may K F C. Hindi namin kasama eh. Tuwan-tuwa yan sa kanyang ano. Anong tawag doon, Sean?
Hyttetur.
<laughs> Anong ang tawag doon?
Cabin trip. Yeah.
Oh, with Sammy and friends. Oh, tikman mo na. Sarap yan. Sinasabaw niya talaga yung yung gravy. Si Shay din, no? Wala kasi kaming rice doon. Di ba, Shay, no? Fries lang. Init. Excited. Oh. <laughs> Sarap?
Mm-hmm.
Yes.
Tara kain.
Tara kain!
Thank you guys for watching.
Bye!